Ha? Ano?
Buhat ko ng jumbo.
Ano, ano?
Ito ang leg ko. Buhat ko ng jumbo.
Ah, baka na ano yan, may naipit na ano, ugat. May naipit na ugat. Ah, persa. Pailot mo. Pailot mo.
Ha?
27.
27?
Opo.
Sige. Ayan, mga karton muna. Inuna natin mga karton, mga kadyang, saka yung bubog kanina. Ayan. So, mga karton. Medyo ano na tayo, mainit na. Pero medyo may ulap siya, mga kadyang. Pag naman sana umulan. At nagpapahakot tayo. Mga Wilkins natin. Ayan, dami natin mga Wilkins at hindi naubos ng buyer natin nung nakaraang ano, hakot. Hakot siya, hindi naubos lahat. Kaya babalikan daw niya ngayong Monday. Kaya ito, naka-stock na yung ano natin, Wilkins. Ito, mga tropang HRM boys, ang galing. Ang ganda ng kamada na ya. Okay. Very good. Parang diretso na sa ano ta, timbangan, ano yan ah. Diretso na sa tunawan. <laughs> Ang ganda ng ano, oh. Salansan, mga kadyang, ng karton niya. Oh. Pang ano talaga. Pang pamas. <laughs> Oh, kaway-kaway, shout out mo yung mga tropa doon. Ah, baka natutulog pa doon eh. Kamo, gising-gising na, tanghali na. Tanghali na kamo. Ayan. Karton. <laughs> Ayan, mga kadyang. Tuloy-tuloy tayo sa paghahakot ng mga ano natin, mga sari-saring kalakal.
Sunod naman natin ano dito, yung mga yero. Ay, mga yero tayo dyan. Yero, mga bakal. Yan. Susunod natin. Ay, mga junk, let's go. 6 na kilo. Ito mga lata mga kadyang. Lata. Ayan, bakal muna tayo mga kadyang. Ayan, mga bakal.
Ba,
Yung close van may karga?
Oo.
Ah, sayang yun. Sana yung maganda yung karga para hindi ka na mag-aalala sa space. Bakit? Kasya naman siguro yan. Lahat, isang kargahan.
Magkano yero mo?
Yan lang naman ang yero ko. Yan. Oh, yan lang naman.
Papunto bakal kasama ito. Hindi na.
Oh, yan lang mga iba dyan. Yung iba hindi naman kasama dyan.
Yero kaya muna unahin natin para lumapat ka doy. Para lumapat ka og yero.
Yung iba hindi naman kasama. Hindi, ilagay niyo muna doon sa gilid. Timbangin na lang natin. Yan, timbangan lang muna natin para kasi nakasagabal dito.
36.
Ayan lang. Ayan.
Hindi madali. Puno agad tayo dyan.
Ha?
63.
63.
Go, go, go. Yan.
Kaya, kaya.
Ayan, mga idol, ayan, mga idol. Mga scrap natin yero. Thank you for watching, mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga ka-junk. God bless. Bye-bye.